So Donna, I'm sure napakarami mo nang nakatrabaho.
Ang dami.
Yeah. <laughs> Kasi iba-iba yung ano mo eh.
Oo.
So, sino pa yung mga hindi mo nakakatrabaho na gusto mo pa, mo- gusto mo makatrabaho?
Yes. Gusto ko pa makatrabaho, gusto ko si John Lloyd. Ate V.
Malay mo, 'di ba? Hello, Lav Diaz.
Oo. Hello po, ganyan di naman masama ng mga mga oo.
<laughs> Pag hindi pwede si Shaina. <laughs>
<laughs> Hindi naman na masamang mangarap, 'di ba? So yon, dalawa sila actually sa mga top ano, kasi last year nung tinanong ako, sabi ko gusto ko po si Miss Juday, tapos oh, na-manifest eh, namamanifest eh.
Mm. Wala mo na.
So sabihin ko talaga. So gusto ko mag, mag John Lloyd and Ate V.
Sabi mo. At least ba ito yung ebidensya.
Oo, meron may babalikan tayong video pag nandun na, Ate Trixie, eto na.
<laughs> Oo. Rudy Baldwin.
<laughs> Eto na, oh, ganyan.
<laughs> Oo.
Kailangan talaga sinasabi eh, para nagkakatotoo.
Yeah, yeah, yeah.
Ang dami pa. Actually, ang dami pa nila na sana makatrabaho.
Mhm. Mhm. Any particular love team na gusto mong makatrabaho?
Love team for me or love team?
I mean, love team, yung mga love team sa sikat.
<laughs> Gusto love team.
Pwede, pwede ding love team for you, di ba?
Love team. Love team for me.
Why not?
Ay, hindi ko na chika pala. Meron din kaming ginawa kay Direk Carlo Obispo. Ayun, may, may love team ako doon.
Ah, may kala, ay, rom-com ba yun?
<laughs> Ang taray talaga. Pero di pa kami tapos eh. Ro- sa surface, parang siyang rom-com. Pero kung susundan, yes, kung susundan mo yung mga works ni Carlo Obispo, alam mo hindi lang siya rom-com, diba?
Ah, because, but because it's Carlo Obispo. <laughs> Mm. Yeah, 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 yeah.
So yun, tatapusin din namin, may, may Philippine leg pa. So, love team ngayon, gusto ko ulit siguro mag, mag DonBelle.
Mm.
Naka, naka-work ko na sila kasi before eh. Tapos mabait silang dalawa.
Mm. Kap mm.
Tapos feeling ko lang, iba na yung maturity nila ngayon. So gusto ko lang maka-work sila ulit.
Mhm.
Parang ganyan. Mm.
Mhm. And so, Donna, uh, wha- what else do you do aside from acting? Because I I know you also did some like uh production work before eh.
Mm, no.
But what else do you do you do?
Ngayon, um, actually, <laughs> in, uh, tinry ko magsulat, pero more on sa...
Ano ang iyong talents? Do you sing? <laughs> It's nice. Sabi nga ni Direk Joel, ako nga kino-convince ako, eh, o ikaw na lang <laughs> ang tumupad ng kino-convince.
Oo. <laughs>
Parang hindi niya ako i-convince.
Ng pangarap. Ano eh.
Hindi kasi onti lang, oo nga naman, onti daw yung women writing in films eh, di ba?
Yes, oo. Tap, even sa comedy eh.
Mm.
Kasi simula nung, um, nag, nag-sitcom-sitcom na, ganyan, may mga nakilala na ako mga comedy writers.
Mm.
And then parang binabanggit nila na gusto din nilang magkaroon ng mas marami pang comedy writers sa babae. Kasi iba, kahit pa paano, iba talaga yung humor ng babae sa lalaki eh.
Mhm.
So yung sensibility ng babae.
Mhm.
So yun yung tinry ko nung nagkaroon ng Quezon City, yung sa Quezon Brothers, ganyan.
Mhm.
So na, nagsusulat-sulat din ako as contributing writer sa kanila.
Hmm.
So pag hindi busy sa pag-arte, nagsusulat yan siya. <laughs> Sulat-sulat.
Mhm.
Pero oo, no, nag, mag, nag, nung nagkakilala tayo, P A ako ng ano eh, fallback.
Oo.
Oo. So yun, pag tinatanong nila ako kung di ka artista ngayon, anong ginagawa mo? I think nasa pagpepelikula pa rin po.
Yeah. Ta- pero paano ka na nun eh, sa The Right One?
<laughs> Oo.
At The Right One, tama ba? That's the ah, I mean, ay hindi.
The Right One? Wala, wala ako dun sa iba, iba.
Ano nga yung title nung ano? Yung hindi, hindi, hindi.
Bakwit Boys ata yun. Basta
Yung ano yung title nung comedy kung ba't ka sumikat, yung show.
ay, yung show sa ano, sa Funny One.
Ano yung title?
May one.
Funny One, The Right One.
<laughs> Nagkagulo-gulo na. <laughs> The wrong one.
<laughs> The something one. <laughs>
<laughs> Basta may one. Funny One.
Yeah, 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 yeah.
Funny One sa Showtime. Opo.
Mhm.
Yon.
Yeah.